Sa araw na to mga iyan, mga uyuan, papunta tayo ng lechon delivery natin. Dalawang lechon ang karga natin para sa ating mga kliyente. At ngayon gamit natin ang Meta Ray-Ban. Itong uh, gamit natin ngayon sa pag-video, napakalinaw, napakaganda para wala na tayong hawakan na kamera. Kaya safety na tayo dito, itong Ray-Ban na to. Kaya guys, samahan niyo ako sa pag-deliver. Let's go! Hey, Meta. Ayan, pipick upin na natin ang... Uh... Diyan na, diyan ko lang dadalhin. Litson, ito yung dalawang... Yan. Laki!
Kuya.
Crunchy to. No. Sige, thank you. Ganda ng ano. Hello, hi.
Kuya. Salamat po.
May lakad ka pa ba, kuya?
Mayroon pang isa.
Ay, yan eh, pag
Oh, wow.
<laughs>
ano mo na lang ng igado.
Ano igado? Ano yan?
Minudo.
Ah, <laughs> wag na, wag na.
Di pagbalot mo na.
Wala naman ako.
Picture muna tayo.
Ano, ito, ito.
A picture, Paul. Come on.
Para sa reserve.
Paul, dito.
Come on, Paul.
Picture, Liam.
Ban.
Dito, dito.
Bad.
Dapat kita yung ano.
Yan.
Halika.
Son.
Ipipicture daw dito. Andali, andali, kuya.
Dali, dali, dali. Isa pa isa.
Naka-video kayo ha? Okay lang ba?
Yeah, okay lang.
Okay lang.
Ah, good. One, two, three. Yan, isa pa. Yan, naka-video.
Thank you. Ang laki.
Delivery na yung lechon kasi papicture kami.
<laughs>
Ang laki. Ang laki.
Magkano kuya palagay ko?
Basta naka-video kayo ngayon ha, habang nag-usap tayo.
Magkano palagay ko? Three,
three fifteen.
Okay, open, open
three fifteen. One, two,
Ah,
this.
hundred.
three hundred.
Open, give it to Bia.
One, two, three.
fifteen lang.
Meron na.
Thank you.
Thank you.
Marami.
Saan saan ang pinakamalayo mo pinag-deliveran?
Kahit saan.
Oh, really?
Hindi,
Kahit sa
uh,
taga,
Langley?
may dalawa kaming baboy ha.
dyan, dyan lang kami naman sa Walnut.
Okay siya lang, Lee. May dalawa kaming baboy.
Diyan lang kami sa may Colossus banda, Walnut Grove.
Ah, oh, walang problema. May dalawa kaming baboy, yung uling at saka ubin. Ito yung mora, ito yung, ang ano, uling yung mahal.
Mm, itry namin. Okay.
Eh, hindi, kung pinakamalayo talaga, sa nung kaya mo abutin, yung pais.
Mm. La, Langley, Langley, anak, ganun, oo.
Lang nilang. Ah, okay.
Oo, walang problema.
Sige, kuya. Salamat po.
Oo.
O-order ulit kami.
Tapos may tatanong pala ako nung ano.
Sige. Thank you, boss, ha?
Nag- Nag-install ka ng camera, di ba?
Oo, nag-install din ako ng camera.
<laughs> Ah, sige.
Madalian lang to. Kasi meron na.
Ayan. Uwi na tayo. Mag-deliver pa tayo ng isa. Ito ang ating uh, magic cart. Tapos dito sila pala, oh. Yan. Ang ganda. Ayan. Uh, si sir pala, ating uh, ano din yon, uh, followers at saka friend natin sa Facebook. Ayan. Okay, docs. Go to na another place. Ayan. Punta naman tayo sa isang delivery for this afternoon. Ayan. Happy Sunday everyone pala. Doon, challenge doon kasi i-ano natin yun. I-tawag nito. I-chop-chop natin ang ating ano delivery doon. Okay, see you. Ayan, touchdown. one ninety-three twenty. Ayan, dito tayo mag-park kasi may parkingan sila, visitor area. Yan, dito na siguro tayo. Tapos tawagan natin natin kliyente. Ayan, uh, ma'am. Ayan. Hello. <laughs> Lechon, lechon. Okay. Eh, ano muna lang ako. Thank you, sir. Yan. Oh, ito na.
Ano na?
Yan, padala natin yun. Thank you.
Dito.
Oh, di na. Sandali na o picturean muna. Picturean muna. Picturean muna. Ayan o, natin to.
Oo, para ma-picture mo ng mas maayos.
Wala pa yung celebrant naman.
No. <laughs> Anong oras? Dapat nandyan siya.
Baby, tulog.
Oh. Yan. Hindi nakakagat eh. Nauna pa nakain.
Kinain niya lang, tagal daw niya.
Ayan, dito tayo ngayon sa pangalawa natin delivery. My birthday, baby pa oh. Ito yung lechon natin. Lechon Cebu. Yan ang order. Yan, hindi pa nag-start. At sana ma-chop-chop na natin. Ayan oh. All goods. Okay, thank you ah. Oh, siyempre. Salamat sa pag-order. Oh, crispy. Okay. Okay, sir. Bye-bye, sir. Salamat, ma'am. Yan. Ayan, tapos na ang ating... Uh... Oh, may tao dito. Nagantay.
Tapos ng ating pag-deliver ng lechon. Uwi na tayo. Thank you, Lord. At nakadalawa tayo ngayon. At maraming salamat sa inyong panonood, uh, sa pagsuporta sa ating uh, YouTube channel, Facebook, and also sa, sa ating uh, F B page. Thank you. Bye-bye. God bless. Pew!